Dito ba na? Puta, may etiketa pa, oh. Ah, shoutout nga pala, no, sa, siyempre, sponsor natin, Fubu, ang ganda ng cup, pati damit, Fubu. Ah, salamat Sir Jay, tsaka kay Queen Catalia. Meron pang ano yan, oh. <laughs> Pero bago ang lahat, guys, puta. Eto ah, dito ko mapapatunayan na mukhang pera yung gumawa ng issue sa akin. Di ba? Yung rape-rape case na yan. Napansin nyo, yung Russian, siya yung kasama yung gumawa ng issue sa akin. Siya yung nagkaso, siya yung namera sa akin. Siya yung, uh, di ba? Siya yung cameraman ngayon. Lahat ng ano, lahat ng balita sa G M A, uh, sa Philstar, uh, lahat na kahit A B S, lahat. 'Di ba? Kinupal siya, kinukupal. Dahil kupal talaga 'yun. Magaling kang kupal ka. Dito mapapatunayan ko na mukhang pera ka talaga. Isipin mo, ikaw yung cameraman ng Russian na pinadeport dahil, uh, dahil lang sa pera, pinagkalulun mo yung mga Pilipino. Puta, nagtatrabaho yung gwardiya, nagta, yung mga pulis, ninakaw nyo pa yung camera, kinupal nyo pa, binangga nyo pa yung motor. Di ba? Ang dami nyo kapalpakan dun. Puta, yung mga nagtatrabaho, inaagaw nyo pa yung mga motor, kung ano-ano pa, pati yung pulis yata, inagawan, ina, inaagawan ng baril sa B G C, napanood ko eh. Tapos nakita ko pagmumukha mo sa huli. <laughs> Ina ka. Kupal ka talaga, eh, no? Mag, mukhang pera ka talaga. Kaya dito ko mapapatunayan na mukha kang pera. Pinagkalulong mo yung mga Pilipino na nagtatrabaho na mabuti dahil lang sa pera para kumita ka. Dapat pati ikaw makulong. Wish ko lang guys, sa lahat ng ano, sana makulong yung cameraman. Putang inang yan. Para makabawi ako sa pangungupal, pamimera, paninira mo sa akin. Tarantado ka. Ito lang masasabi ko sa'yo. Hmm. Ito na yung pagkakataon. Sinira mo ko, sinira mo ko sa social media, sa social media ka rin masisira. Mukha kasing pera talaga. Lalo, di ba? Hindi ko malilimutan yung issue na yan. At hanggang ngayon sinasabi sa akin yan. Kaya, kaya, kaya ako nanalo sa mga kaso kasi puro ka lang pambibintang, wala kang ebidensya, wala lahat. Dahil namera ka lang. Di ba? Ngayon, ikaw naman ngayon yung uh, sirang-sira. Nag-block ka pa ng Facebook mo. Nag-lock ka, wala na eh, wala na, sirang-sira ka na ngayon eh. Pilipino kalaban mo, <laughs> hindi ako. <laughs> Palkups ka kasi. Ano? Magsalita ka ngayon, puking ina kang hayop ka. Magaling ka, <laughs> kupal ka. <laughs> Ano, ikaw naman ang papahiya ngayon, ano? Ayan ang sinasabi ko sa'yo, huwag ka kasing masyadong mukhang pera. Pinagka, kaibigan mo nga, pinagkalulong mo eh. Pilipino pa. Putay mo, ang, uh, nagtatrabaho sila, oh, tapos may kumakain, may tumatawag, bigla lalapitan ng amo mo. Puta, magsisisigaw. Alam ko naman style mo, dati pa yan eh. Pera talaga, mukha kang pera talaga. Nag-usap-usap nga kami ng mga tropa ko na tapat sa akin, mukhang pera ka talaga. Hmm. Ito na karma mo. Hihintayin kita, sana makulong ka. Hmm.